Ayun o.
Hi guys!
<laughs> Ayun o. Puta. Mga vlogger po ng Tagkawayan. Ayan.
Hi sir!
Ayan. Si ano, Si ano, TK, Tagkawayan Vines at saka si Sir Ayan.
Hello sir! Chan Chan po.
Bali kami pong apat.
Ayan po.
Ayan.
Tapos isa po si page ni Marco, taga Del Gallego Camsur.
Ayun, sir.
Vlogger niyo po.
At saka si Sir. Oh, yung kasama ko. Magiinom na lang tayo mamaya.
Yun!
Po, Ma'am Jocelyn. Sunduin mo na rin po dyan para hindi na po tayo uli-uli.
Tatawagin ko pa mamaya yung mga ka-vlogger dyan. May bibigay ako.
Oo. Congrats sa inyo.
Salamat, Insan.
Oo. Oo.
Salamat sa inyo ha. Talagang.
Isa, congrats. Congratulations.
Salamat sa inyo ha.
Oh, salamat din, Insan. Salamat.
Masaya ako, Insan.
Aba, eh, natuloy din ay. Nabagyo-bagyo na kanina eh.
Pero okay lang.
Oo. Nakaraos din.
Ako busy wala pang tulog. At pinagdadasal ko na lahat ng nabiyahe.
Nagpapapogi si Sir, ano? Minuminuto nawawala.
Salamat.
Talagang ready ready na ito magka-forever. Talaga naman. Ay, sir?
Oh, ito, meron pa ito.
Yeah. Nag-inom, nag-inom. Sige.
Ha? Tagalin mo na rin.
Okay na ba? Okay na po? Ah, dito na po, Ma'am Linisha. Nasaan si Ma'am Linisha? Oh, isama niyo na po yan, ma'am. Huwag kayong papayag na.
Ako Alvin, dito din po mamaya. Nandun lang po sila sa huli. Nasa van po sila. Maya-maya po tayo, ano. Ay, si ate. Butit may natutuluyan ng ganito na, ate. Ito ba bago pa?
Bago pa lang. Pero ginagawa na po ito ay 2020 pandemic time.
Ah, pandemic po. Gawa ng pag kami dati naghahanap ng hotel, eh wala. Ang kaikutan na namin dito sa Tagkawayan. Opo.
Kaya ngayon po, dumami na.
Oo nga po.
Simula mag-pandemic.
Ah, marami ng mga hotel-hotel din.
Opo, marami na pong hotel sa bayan. Ito po yung dito lang sa...
Ganda, no? Sige po, salamat po.
Sa likod po, ano lang po, hihingi lang po ako sa ID, iwan ko ang susi.
Ah, sige po.
Magchat-chat na lang po ba? Or...
Sinong abay diyan? Ah, dali, busy.
Pasok din.
Otoy, ang malitratuhan ng iyong iyan. Dali. Pabilis nga po.
Ayan, ang inaanak ko. <laughs> Si Kainsan.
Sininong po?
Andun.
Ah. Ay, pasok po. Oy.
Oo,
Oh, pogi ay oh. Madali na. Abay na. Sa sapatos mo. Toy. Sapatos.
Kukunin ko pa po doon. Saan? Sa kay Ginard.
Ano pala?
Pag hindi, di yung pantalong itim ng papa mo. Kasya na lang sa'yo.
Itaktak mo! Ayan, si nanay binibigyan na ng kalamay, sinabay-sabay na. Okay, meron pa ba? Siyempre.
Si ka-best friend po, busy-busy oh. Toy, busy-busy ka. Ah, kay Otoy, kay Otoy.
Ayos na.
Otol.
Ay, si nanay, maitaktak po si mama, oh.
Gandang lalaki ah.
Ayan.
Si Bombay po, mga kaisan, abay po.
Okay, so si ano na lang, si bridesmaid.
Abay po si Bombay.
Nandito pa ba si Maid of Honor?
Otol, ano yan?
Okay. Ang message po, since ang mga parents po natin ay personal na lang daw.
Kalamay. Naay nga, kalamay.
Okay, palakpakan na may kasamang hiyan! Wow, anong tawag sa step na yan, sir? Ay, wow, nag-unbutton na si sir. Pwede ba may pasisid dyan, sir? Okay. Binabanas pala. <laughs> Wow. Alright. Ay, wow. Wow, ang daming ikot. Sige, sir. Ayusin mo na, sir. Yung nakaka-attract, yung hindi mapapatakbo si Ma'am Darlene. Ikutan mo, sir. Ikutan mo. Wow. Paano yung ikot? Yung may parang Don Romantico. Yan. Lower, lower. Yan, sir. Tinetrain na kita ngayong gabi. O, dahan-dahan daw, sir. Yan. Sige, sa ilalim po, may kukunin ka, sir, sa ilalim.
Uwi na mga kaisan.
Tapos na. Salamat po sa inyong lahat. Kay pinsan, congratulations sa inyong mag-asawa. Noy! Congrats! Ito ba tulog ninyo?
Pero nakasayaw eh, no? Pero nakasayaw. Ayos lang. Nakasayaw, ano? Salamat, Kaisan.
Oo, thank you, thank you. Nakaraos din ano?
Oo. Salamat po sa lahat ng dumalaw, ano. Ayos, Kaisan. Kayo magkapatid.